Opisyal na ang paglansar nila ni Senator Grace Poe ug Francis Chiz Escudero isip presidente ug bise presidente karong twenty sixteen elections.
Ang aking buhay ay isang bukas na aklat. Sinong mag-aakala na ang isang sanggol na natagpuan ay makakatungtong sa Senado? Salamat, salamat sa pagkakataon at tiwalang ibinigay ninyo sa akin. Huwag niyong kalilimutan, magaling ang Pilipino, mapagmahal, malikhain at marunong gumawa ng paraan. Kaya nating marating ang ating mga mithiin para sa bayan kung magsisipag, magmamatyag, at sisiguraduhin na may tapat na gagabay sa atin. Dapat sama-sama tayo. Hindi kaya ng iisang tao. Ang nangangako niyan ay nagsisinungaling na. Sa ating lahat, nakasalalay ang magiging kwento ng Pilipinas sa darating na panahon. Sana po ay samahan ninyo ako sa pagpapanday ng maganda at makabuluhang hinaharap ng ating inang bayang Pilipinas. Ako po si Ako po, ako po si Grace Poe, Pilipino, anak, asawa at ina. At sa tulong ng mahal na Diyos ay inaalay ko sa inyong lahat ang aking sarili sa mas mataas na paninilbihan bilang inyong inaalay ko ang aking sarili sa mas mataas na paninilbihan bilang inyong Pangulo. Maraming
Ako po si Chiz Escudero, isang tunay na Pilipino, anak, asawa, ama, Bicolanong lingkod bayan, at buong pagpapakumbaba sa tulong po ng mahal na Diyos at Ina na iniaalay ko ang aking sarili sa mas mataas na paninilbihan bilang inyong ikalawang Pangulo, bilang
Mianunsyo si Poe sa iyang plano pagka-presidente kagabii didto sa University of the Philippines, bahay ng alumni sa Quezon City. Samtang si Senator Chiz Escudero mianunsyo sa iyang pagdagan isip bise presidente kauban si Poe didto sa Club Filipino kaganinang buntag. Gitawag sa duha nga ilang matang sa panggobyerno nga G P, dili Grace Poe apan gobyernong may puso. Nunot sa pagdeklarar ni Poe, nahimo na nga usa ka three-cornered fight ang two thousand sixteen elections alang sa pwesto sa pagka-presidente. Samtang si Escudero ang unang kandidato nga mipadayag sa iyang interes sa pagka-bise presidente.
Alang sa dugang detalye sa maong balita, bisitaha ang w w w dot sunstar dot com dot p h.